Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa lahat na nagpapabook sa atin ng reading. Sa mga bagong alaga, sa mga nagpaalaga sa atin. Maraming salamat po. Masaya po ako kayo ay aking matulungan or mapaglingkuran. So, checking energies tayo. Ano yung... Okay. Yung person mo, ano yung energy niya? The Devil, Temptation. Kahapon pa to, mukha. <laughs> Meron na naman. Ako, Diyos ko. <laughs> Okay. So, sige lang, tapusin muna natin yung cards. Okay. So, Devil, Seven of Pentacles, Eight of Pentacles. Di ba kahapon meron third party malapit sa kanya or it's either na katrabaho niya lumabas. So parang nag-continue dito yung reading. Mukhang gusto pang may message na ibigay sa inyo. Ano? So, I think some of you na nanonood siguro dito sa akin, third party rin. Baka meron kang third party or ikaw mismo talaga yung third party. Well, kung asawa naman kayo, sorry to say ha, siguro naman malamang sa malamang alam nyo to at nararamdaman nyo na may pagbabago sa inyong mga person. Okay, so meron ako nakikita dito na parang hidden secrets, kumbaga. Okay, so meron siyang tinatagong pera sa inyo, meron din siyang secret or binabayaran, pinapadalhan, binibigyan. Yan. So, maaaring yung iba sa inyo, sorry to say ha, maaaring nakabuo yung iba sa inyo. Okay? Yung iba lang naman, not all. So, meron yung iba dito na tuklasan nyo na. So, na depression, anxiety. So, hindi lang kayo yung nagkaroon ng sakit na gano'n. Parang nagkaroon din siya ng trauma din na, alam mo yun, kasi siguro malakas yung problema niya doon sa kabila. Gawa ng ginugulo din siya ng kabila, ng third party. Or kung third party ka, asawa ka man, ginugulo siya ng asawa niya. Kasi nga alam ng asawa niya na parang may something sa kanya. Okay, so, yan oh. Gustuhin niya man na ayusin ito, pero talagang ginugugol niya yung time niya ngayon para makipag-ayos sa'yo. Parang pinipilit niya yung sarili niya na ibalik kayo sa dati. Pinipilit niya yung sarili niyang ayusin kung ano man yung problema ninyo. Okay? Parang gumagawa rin naman siya ng way, hindi lang sa'yo. Okay? Para, siyempre, para sa kanya, nasaktan niya yung third party, mas nasaktan niya yung asawa niya. So, parang nakakaramdam din to ng konsensya. Pero makulit kasi talaga si third party. Parang kahit umiiwas siya, parang gumagawa talaga ng paraan yung third party para mapansin siya. Okay, so ayan pa oh. Naka-reverse pa si ano. Iniiwasan niya at iniiwasan, pero meron talagang something. Okay? Parang, sorry ha, parang may secret yung person mo na parang sex addict siya. <laughs> Sorry sa words. Siguro naman alam nyo sa sarili nyo yon na may something sa person ninyo. Patago. Okay? Parang nag-hat siya patago, nalilibugan siya patago. Yun. Parang siguro hindi niya mailabas sa'yo yung sino siya. Yan. So, ang nangyayari, nagkakasala siya. Yan. So, I think yung some of you meron ng alam. Kasi ano yan eh. Meron ditong ano eh, Ace of Swords. Yan. Okay? So, parang darating yung panahon, malalaman mo rin or malalaman mo na. Or alam mo na. Parang ganon. Okay? So, Eight of, yan o, nahihirapan siyang ayusin din kayo. Kasi, for sure naman ay nahihirapan siyang ibalik kung ano yung dating kayo. Okay? Gusto niyang bagong panimula. Kasi Ace of Pentacles at si Two of Wands. Gusto niyang magsimula kayo ulit. Gusto niyang i-reboot kayo ulit. Okay? Gusto niya yon. Nasa sa inyo yon kung gustuhin ninyo, di ba? Nasa sa inyo po yon. Kung gusto niyo magpa-reading, magpa-reading po kayo.
Balisa to eh. Naka-reverse si Wands. Yan, balisa siya. So, gusto niya nang magkaayos. Kinakain na siya ng konsensya niya. May bagong simula. Oh, so, sorry ha, may allergy ako. Meron akong nakikita dito na parang ano, parang last month or last 2 months, malala yung pinagdaanan ninyo. Okay? So, pagbabago is coming, new beginning. Okay? Makakatanggap din siya ng posisyon, good news, kaperahan. Okay na okay. Wagas yung blessings, feeling ko. Okay? May blessings. May bagong pag-asa. Okay? May bagong pag-asa. So, may bagong pag-asa. Maganda. Last 3 cards. Wow. Okay. So, yung iba sa inyo, inaantay ka niya. Inaantay ka lang niya. Yeah. Ayan o. Pipilitin niya yung sarili niya na makipag-ayos sa'yo. Kakapalan niya yung mukha niya. Nakausapin ka. Kakapalan niya yung mukha niya na mapatawad mo siya. Okay? Parang ganon. Good thing naman maganda yung last ng cards nila. Okay, so tingnan natin yung blessing. Actually, may blessings na dito eh. Pero tingnan muna natin kung ano yung blessings pa. So, Six of Water. Blessings talaga meron. Ayan. Hindi siya makatulog. Yung blessings niya, hindi siya makatulog. Medyo naapektado pala to yung career niya. Kasi simula na nung nagloko siya, parang nagkamalas-malas yung, sorry, hindi maganda ang ano, hindi maganda yung outcome. Yan.
Nahihiya siya sa'yo. Nahihiya siya sa family niyo kung may anak kayo. Yan. Pero talagang ano eh. Ayan oh. Kung makita nyo, 5 of water and 10 of air. Sorry ha sa words. Kanina ko pa nakita si Magician eh. Tsaka, alam ko malulungkot kayo. Yung iba sa inyo ginawa yung person ninyo. Hindi niya sinasadyang magkasala. Pero dito na no, hindi ko alam kung LGBTQ kayo, pero kung lesbian ka ba or gay, ano, mahal ka niya eh. Parang you are dealing with person na merong dalawa kayo sa buhay niya. Parang ganon. Hindi niya kasi pwedeng, halimbawa kung gay siya, yung kapartner mo, hindi niya kasi pwedeng iwanan yung babae na yung asawa niya. Pero love ka niya. So kung lesbian ka naman, hindi naman niya pwedeng iwanan basta-basta yung partner niya. Pero mahal ka niya. Yeah, definitely 100% po. Ayaw niyo masira yung pamilya mo. Basta ang gusto niya masaya lang kayo. Nandiyan ka lang, okay kayo. Okay sa kanya yung parang nasa dalawang situations yung ano. Yeah. I know masakit yun, pero ganun talaga, may mga tao pong ganun. So, wag natin silang husgahan. Diyos lang ang pwedeng humusga sa kanila. Okay, wala tayong karapatan na husgahan sila, yung mga LGBTQ. Okay? Support kasi ako sa mga LGBTQ. Katulong ko, may tomboy, may bakla, tauhan ko, 'di ba? Tao rin naman sila. Binigay din sila, ginawa rin sila ng Diyos. So, Diyos na lang po yung bahala sa kanila. Kahit naman tayo babae pure, lalaki pure, hindi man tayo nakakagawa ng perfect. 'Di ba? May kanya-kanya din tayong kamalian sa ating mga sarili. So, wag natin silang husgahan. Please. I-open nyo yung mind nyo na magalit na kayo yung mga religious dyan. Magalit na kayo. So, ibig sabihin, okay lang sa yung mga, ano, yung magsama ng, alam kong off sa iba, pero Mind your own business. Di ba? Kahit lalaki ka, nagawa mo bang alintuntunin ng Diyos lahat? Kahit pure na babae ka, perfect ka ba? Di ba? So, walang perfect. Wala pong perfect, okay? So, checking energies tayo. Sa inyo naman to. King of Wands. Hindi ka rin makatulog, oh. Nag-aantay ka rin. May mga martir dito nanonood sa akin. Sabi ko na eh. May mga martir dito. Even though na alam mo na paulit-ulit or may ginawa ito sa'yo pero yet pinatawad mo to dahil umaapaw ang pagmamahal mo sa tao na yun. Well, that's good. Paglaban ninyo kung mahal nyo yun eh. Ganun lang yun. Isipin ninyo yung third party or kung third party ka, competence ang nangyayari. May kalaban ka. So, galingan mo. Galingan yung gumiling. <laughs> Diba? Galingan yung gumiling. So, naka-reverse si, ano, ayan o. Galingan nyo. Alam ko magiging busy ka and yet more emotions ang nakikita ko dito. Tears of joy coming. Wow, baka iiyak ka sa tuwa. Okay? Parang ibabalik ng universe ang sacrifice mo. Yeah. Ibabalik ni universe kung ano man yan. I know you feel down, depressed. Siguro last month, itong month na to, itong 2 weeks, 1 week, or ano man yung pinagdadaanan mo ngayon, medyo heavy. Parang feeling mo, wala kang pag-asa, nalilito ka, hindi ka makamove sa isang, alam mo yun, maraming taong nasa paligid mo na nagkukunwari sa'yo. Okay, the Magician's, Knight of Pentacles, and, oh, di ba? Ibabalik ng universe lahat ng sacrifice mo.
Meron ka The Magicians, Knight of Pentacles, and Ten of Pentacles. I know, naka-reverse siya, pero si Knight of Pentacles kasi malakas din yan. Okay? So, may mga gastusin, bills, hindi ko alam kung may loan ka or something. But, makakabawi ka, for sure. Overwork, yung isip mo, yung katawan mo, alam mo, sa totoo lang, huwag kayong mapagod sa magtrabaho. Yung isip mo lang yan eh. Kung isip ka ng isip, sobra mapapagod ka at madidepress ka. Kung feeling mo, halimbawa, DH ka o ano, mapagod na pagod ka sa abroad, pero isipin mo na lang yung pamilya mo. Okay? Isipin mo yung pamilya mo. Mas masarap kayo nakakabigay ka sa taong mahal mo. Diba? Huwag niyong isipin nagbibigay kayo sa mga lalaki niyo, sa mga person niyo. Well, masarap kasi magbigay. Mag-ipon naman kayo. Huwag naman sobra. Halimbawa, 10,000 yung sahod mo. Pwede mong ilabas yung 2K, 3K, 5K. May 5 kang natitira sa'yo. Okay? Yun na lang isipin ninyo. Ayan o. The star, overflowing na blessing, sorry. May nakikita akong bagong panimula. Medyo nagdududa ka sa person mo, hindi maiwasan. Kung nagbabago na ito, hindi mo maiwasan hindi mag-isip. Well, meron nga talaga. Meron siyang ginagawa na kailangan mong alamin or nalaman mo na to. Matagal na panahon to na alam mo na something. Kasi si Virgo marunong yan tumuklas. Okay? And good news, ano, nananaginip yung person mo sa'yo. Napapanaginipan ka niya. Okay? Anyway, may oil akong ganun. May oil ako na pwedeng managinip sa yung person mo. Okay? Yes, nananaginip to sa'yo. Definitely. Balisa, nananaginip. Malakas yung oil ko na yon. Maalala ka niya talaga. Anyway, ito po ang aking Facebook account. Maraming salamat po sa lahat ng nag-message. Miley Tarot po, wala pong magme-message sa number ko or tatawag. Facebook only. February 4, 901, ito naman po ang cover. Hindi po kayo maliligaw kasi pinakikita ko po ang aking Facebook account. Okay, maraming salamat po. Ingat po kayo. At ito, ma'am, maraming salamat po sa lahat ng naitulong mo din sa akin. Yes, napanood ko po yung kahapon na natulungan mo. Nagbasa ka ng mga review. Ako din po, ma'am, excited po, pero Sorry lang po na hindi po nakaka-message sa'yo lagi. Matagal ko na pong gustong-gustong mag-message sa'yo. Ang laki po ng pinagbago ng person ko, ma'am. Sa totoo po, ang laki ng pinagbago niya, natapos na po ang aming bahay sa pagpapagawa dahil nag-focus na po siya sa amin at iniwan niya na po yung mga kalokohan niya. Talagang worth it po magpaalaga sa'yo. At ganun, at totoo pala, at ganun katotoo pala talaga ang power niyo, ma'am. Simula po kasi nag-focus ang asawa ko, unti-unti na po kaming sinuwerte. Oh, kasi yung mga ganyan na yan, yung laging pag-aaway, nakakamalas yan. Pag lagi kayong nag-aaway. Totoo yan. Okay, so maraming salamat po. Alam niyo na po kung anong gagawin ninyo. So, lahat po ay gustong magtumulong or tutulungan ko, magpa-reading po dapat. Dito ko po sinasala. Magpa-reading po kayo. Advice ko po, kailangan nyo pong magpa-reading. September 3, magpagupit po kayo ng mga buhok ninyo. Depende po sa haba, kayo na po ang bahala. Okay? Magpagupit kayo ng buhok ninyo September 3. Okay, ingat po.